Hi guys! A day in my life as a student content creator at kung saan mag-aaral naman ang inyong ka-person. Tara at samahan niyo nga ako sa aking gaganapin ngayong araw. Kaya let's go!
Pero bago nga po pala ako pumunta sa school is kumain nga po muna ako at nag-breakfast guys. And also, ang kasama ng pastilan ay yung toyo, Datu Puti Toyo. Dahil nga sabi ni Ama, kailangan bago ako daw pumunta sa school is kailangan may laman ng aking tiyan. Diba? Ang sweet ng papa ko. Sana kayo rin. At ayun nga, nagtumingin nga dyan si Ama kung ano nga ba talaga yung ginagawa ko. Sabi ko, nagbablog ako. At uminom na nga ako dito ng tubig, malamang kailangan uminom. At pagkatapos is binigyan na nga po pala ako dyan ni Ama ng fifty pesos. O diba kahit college ako, fifty pesos lang. Pero okay na yun. Kasi nga, at least meron akong pamasahe at pangkain din. Huwag kayong, huwag kayong O A guys pag binibigyan kayo. At lumabas na nga ako dito ng bahay at i-flex ko nga po pala sa inyo ang tindahan namin. At nag-ayos-ayos na nga ako dyan kung okay na ba yung buhok ko para makapunta na ako sa school. At tara, samahan niyo nga ako paano sumakay. Sumakay. At ayun na nga is, nandito na nga ako at sumakay na nga ako dito ng motor. At nagbayad na nga ako dyan ng twenty pesos guys. Malamang magbayad. Dahil nga nandito na nga ako kung saan dito magsisimula ang aking journey sa C S U at Cotabato City. At ayan na nga, pumasok na nga ako dyan. Malamang ayaw mo pumasok. Dyan ka lang sa labas, magpasok ka na. Dahil hihintayin mo na yung ang iyong araw. At nandito na nga po pala ako guys sa room at kung saan is nagmumuni-muni nga ako dyan kung ano nga ba yung isasagot ko sa aming midterm mamaya, midterm exam. Pero don't worry guys kasi may gagawin nga pala ako dyan. Tara, let's go! Ayan na nga pala yung sinasabi ko na may gagawin. Alangan mag-study para may sagot sa mamaya. At alam paano ko mag-study guys, binibilang ko nga dyan. Without hands, without hands kasi para ma-memorize ko yung aking mga sagot. Hindi nga pala nalalagay sa utak ko kasi sa kamay lang. Kamay, hindi, joke lang. So ganyan ako mag-study guys is without hands. Kailangan binibilang ko at kinamemorize ko talaga siya guys. Kasi para mas maganda yung pagsagot ko pag, pag nahawakan ko na yung test paper. Pero tara guys, samahan nyo nga ako mag-exam. Di, joke lang. Pero alam niyo ba guys, hindi talaga maiwasan sa classroom na magchikahan, magtawanan. At ito nga, kagaya ng aking mga kaibigan na nagtatawanan kasi nga iniisip nila ano